RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav.
Grabe guys, nakakaba at nakaka-excite, no?
Yun nga.
Talaga, pero wala tayong magagawa kasi challenge to eh. Ito yung pina-challenge sa atin ni Sir. So ayun guys, ang unang bubunot ay si Maverick.
At may dalawa siyang pwedeng mabunot, si Kisha at si Kazumi. Okay, Ernest, ilagay na natin yan.
Okay guys, nandito na ang unang bubunot. Maverick, pikit mo ang mata mo at bumunot ka. At ang nabunot mo ay si Kazumi! Ni Maverick ay si Kazumi. Grabe talaga, no? Unexpected talaga. Hindi talaga natin malalaman kung sino mabubunot nila eh.
Yun nga.
Ang susunod naman na bubunot guys ay si Migs
At meron siyang dalawang choices na mabubunot na sina Caitlyn
at si Angel.
Okay guys, ang susunod naman na bubunot ay si Migs. Ipikit mo na ang iyong mga mata.
At ang nabunot ni Migs ay si Angel!
Grabe guys, ang nabunot ni Migs ay si Angel. Grabe, no?
Grabe yun, oo nga.
Parang destiny kasi ito na yung nangyari sa December eh. Magbabalik ang Miguel.
Grabe yun.
Okay. At ang susunod naman na bubunot guys ay si Hailey.
Okay guys, may dalawa pa rin silang choices na mabubunot na sina Ella.
At si Caitlyn.
Okay, Hailey, ikaw ang susunod na bubunot.
At ang nabunot mo ay si Caitlyn! Okay, grabe naman. Ang nabunot ni Hailey ay si Caitlyn. Talagang unexpected talaga mga nangyayari, eh, no?
Kaya nga, napaka-challenging talaga nito sa kanila.
Kaya nga eh, no? At ang susunod naman na bubunot ay si Cassie. Okay guys, itong pagbubunutan niya is napaka-exciting.
Exciting.
No, di ba? Kasi, tingnan mo, pakita mo kung sino yan.
Napaka-exciting talaga. Eto siya.
Bago to, kung mabubunot ni Cassie, si Yana magkakaroon ng Yancy. Or kung babalik ang Kamich. Di natin sure kung magbabalik ba or may bago.
Okay, Ernest, ilagay na natin.
Okay guys, ang susunod naman ng bubunot ay si Cassie. Okay Cassie, bumunot ka na. Pikit mo yung mata. Okay Cassie, at ang nabunot mo ay si
Me!
Mitch! Grabe, magbabalik ang Kamich. Grabe guys, magbabalik ang Tom and Jerry ng RunCav.
Grabe.
Magbabalik ang Kamich. Talagang exciting, parang deja vu lang eh, no?
Kaya nga.
Nangyari nung nakaraan, <laughs> babalik ulit. Okay guys, ang susunod naman na bubunot ay si Brion at si Miles. Nakataon na to, pagsasabay namin bumunot si Miles and si Brion. Alam mo ba kung bakit, Mark?
Oo, kasi dalawa na lang yung choices eh.
Oo, si Ella at si Yana. Grabe, exciting to guys kung magbabalik ang Miliana or Miliela, di ba?
Kaya nga, kung mabubunot pa rin ni Brion si Yana, mananatili ang Brianna or magiging Briella.
At yan ang ating aabangan.
Okay, Ernest, ilagay na natin.
Dahil dalawa na lang ang natitira, ang unang bubunot ay si Miles. At kung sino matitira ay siya ang mapupunta kay Brion.
Okay, pikit nyo na mga mata.
Okay, Miles and Brion, sabay kayo magbubukas. At ang nabunot nyo ay si...
At ang nabunot ay si... At ang nabunot ni Brion ay si Ella.
At ang nabunot ni Miles ay si Yana.
Grabe! Diba hindi na pinabunot ni Direk si JM dahil ang makakalab team niya sa challenge na ito ay si Cheska.
Okay guys, dahil nagpapagaling pa rin si Shinjo at walang nakabunot kay Kisha, automatic si Kisha ay mapupunta kay Shinjo. Okay guys, disclaimer lang. Ang task na to ay para lamang sa aming anniversary na magra-run ng 2 months. Ang ibig sabihin,
At magbabalik rin naman ito sa kani-kanilang love teams after ng 10 challenges.
okay guys, klaro ba? Yes. O ano pang hinihintay natin? Tawagin na natin ang mga bago niyong ka-love team sa Switch Love Team Challenge!
Kasumi, maaari mo nang puntahan ang iyong ka-love team. Maaari mo nang puntahan si Maverick at kayo ang magka-love team sa Switch Love Team Challenge. Caitlyn, ang makaka-love team mo sa Switch Love Team Challenge ay walang iba kundi si Hailey. Maaari mo na siyang puntahan. Cheska, maaari ka nang lumabas at puntahan ang iyong makakapair sa Switch Love Team Challenge. Walang iba kundi si JM.
Ayan o.
Kisha, maaari ka nang lumabas ng pinto. At dahil wala si Shinjo na iyong makakapair para sa Switch Love Team Challenge, maaari ka nang pumwesto sa likod. Ella, maaari ka nang lumabas ng pinto. At puntahan mo si Brion, ang bago mo makakapair para sa Switch Love Team Challenge.
Angel, maaari ka nang lumabas ng pinto at puntahan mo si Migs, ang bago mong makakapair para sa Switch Love Team Challenge.
Ngumiti. Masayahin tao.
Mitch, maaari mo nang buksan ang pinto at puntahan mo si Cassie, ang bago mong makakapair para sa Switch Love Team Challenge. Yana, maaari ka nang lumabas ng pinto at puntahan mo si Miles, ang bago mo makakapair para sa Switch Love Team Challenge.
2025.
Gawin ninyo ang best ninyo para sa mga audience ninyo, sa mga followers ninyo, at sa mga viewers ninyo. Tandaan ninyo, ang goal nyo ay makuha ninyo ang premyong ibibigay ko na nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Pagkatapos ng 10 challenge, ipinapangako ko sa inyo na ibabalik ko ang original love team ninyo. Nagkakasundo ba tayo? Masaya ba para sa inyo? Okay guys, good luck!
Feeling ko kaya hindi tayo sinwitch love team ni Direk kasi wala pa siyang nakakitang magmamatch sa akin.
Tama ka dyan, Cheska. Alam mo, ako rin eh. Kasi alam din siguro ni Direk na wala nga rin magmamatch sa aking babae. Kaya alam ko din sa sarili ko yun eh.
Siyempre sa tingin ko mananalo tayo kasi grabe na yung advantage talaga nito para sa atin eh, di ba?
Ako naman, sure na sure ako. Sobrang taas ng confidence ko na mananalo tayo kasi matagal na tayo magkasama. Marami na tayong pagsubok na tinagos. Kaya naman itong mga challenge na ibibigay ni Direk ay talagang tatalunin natin yan.
Yes, komportable na rin kasi tayo sa isa't isa talaga. We are Team Janeska and ready, ready na kami.
We are Team Janeska and ready ready na kami.
For me po, hindi na po ako mafe-feel awkward kasi wala na po akong enough reason para magkaroon ng awkwardness kasi nag-collab na rin naman po kami before.
Kagaya po ng sinabi ni Kasumi, ganun din po yung mararamdaman ko na hindi na po ako makakaramdam ng awkwardness. Dahil po nakapag-collab na din po kami.
Ayoko pong magsalita ng tapos, pero po gagawin po namin yung best namin para po manalo, and good luck na lang din po sa ibang love team, and gagawin po namin yung cooperation para manalo sa challenge na to.
Ganun din po, kailangan po ng teamwork at pagtutulungan para po makamit ang panalo.
We are Team Mabsumi and ready, ready na kami!
Wala naman dapat po talaga ikailang, yun naman po talaga. Then, kailangan din naman po ng teamwork talaga.
Ako naman po, sa tingin ko naman po, hindi naman po. Kasi po, kapatid naman po siya ni EJ, kaibigan ko po si EJ. So, tingin ko po, hindi po ako maiilang.
Tatry po namin yung best namin at susubukan po namin na manalo. Sayang po ang laki po ng premyo.
Susubukan at kakayanin namin at mag-strategize kami ng paraan para manalo kami.
We are Team Haylin and ready, ready na kami!
Ako muna kasi wala pa si Shinjo kasi nagpapagaling pa siya. At pag bumalik na siya ulit, i-explain ko na lang sa kanya yung strategies and yung mga nangyari this past vlogs para mas magkaroon kami ng pagkakaunawa sa isa't isa, and we will keep things professional and through dedication para mag-work yon sa challenge na to. Ano po, I am not expecting but I am hoping kasi kailangan namin yon and we are a team, dapat meron kaming unity sa isa't isa. We are Team Kinjo and ready, ready na kami.
Para sa akin po, siguro may onting awkwardness po. Pero magiging okay naman kasi si Mix naman yung kalab team ko. I think gagalingan din naman.
Para sa akin naman ay hindi naman to awkward dahil naging love team din kami dalawa. Tapos naging komportable din ako sa kanya makipag-TikTok. Ayun.
For me, why not? Kasi gagalingan naman namin pareho and magtutulungan talaga kami para manalo kami.
Mas mabuti talaga magtulungan dahil pag nagtulungan talaga, mas lalakas. We are Miguel and ready, ready na kami.
Para sa akin, hindi po. Kasi dito po sa Runcav, lahat po kami magkakaibigan po.
Para sa akin din po ay hindi po awkward kasi parehas na din po kaming bago. Then, matagal na rin po kami magkaibigan sa Runcav.
Sa tingin ko po, kasi itatry po naming dalawa ni Brion lahat ng strategies para manalo sa mga challenge at magiging professional din po kami.
Siyempre naman guys, mananalo kami kung magtutulungan po kami dalawa, di ba?
Yes.
We are Briella and ready, ready na kami!
Para sa akin kasi, hindi siguro ako magiging awkward kay Mitch kasi nga nakalab team ko na rin siya dati kaya medyo okay-okay naman.
Para sa akin, for sure, di naman na siguro kami magiging awkward ni Cassie sa isa't isa kasi, ayun nga, nagka-work na kami before and naging magka-love team na kami. Tsaka may background na kami sa isa't isa kaya medyo kilala na rin namin yung gawi sa isa't isa namin.
Ang strategy naman namin ni Mitch is syempre magtutulungan kami at mag-uusap kami ng maayos para malagpasan yung mga challenges na ibibigay sa amin.
Sa amin naman, siguro syempre, pagkabigay ng task sa amin, pag-iisipan muna namin ano bang magandang gawin, ano bang pwede nating ano para manalo tayo, ganito, ganyan. Para, alam mo yun, matagumpayan namin yung challenges na ibibigay sa amin.
We are Team Kamich and ready ready na kami!
Feel ko po hindi po kasi aside sa pagiging OG love team namin ni Miles, magkaibigan din po kami dito sa RunCav. Lagi nga po nang-aasar yan sa akin.
Siyempre, ganun din, same na sagot ni Yana, ano, hindi, feel ko hindi kami magiging awkward kapag ginawa na namin mga challenges kasi siyempre, gumawa din naman tayo ng mga challenges before nung bata pa tayo. And yun, may nagawa na rin kami friendship ni Yana.
Gagawin po namin yung best namin ni Miles na manalo and magiging professional po kami sa work.
Siyempre para sa akin, ano, i-enjoy lang namin lahat ng gagawin namin. Hindi namin iisipin yung mga negative. Enjoy lang namin lahat ng challenge.
We are Miliana and ready, ready na kami!